Lamig. Grabe. Ayun. Hello po mga kababayan. Magandang araw po sa inyong lahat at welcome back po sa aking channel. Ang pag-uusapan nga po pala natin ngayon ay tungkol po sa medical surveillance. Kasi yung una ko nga po palang video, di ba napanood nyo naman yung una kong video tungkol po sa medical. Nag-undergo po ako ng sputum. Nung bumalik po yung visa ko from VFS Makati, may kasama siyang papel na nakalagay ay medical surveillance. Sa pagkakaalam ko po, once na nag-undergo ka ng sputum ay dadaan ka ng medical surveillance. Nabasa ko kasi doon sa medical surveillance, natatandaan ko, may instruction doon na once na mag-land ka dito sa Canada, meron kang 30 days para po makapag-report sa Public Health Office. Nung nag-land po ako dito sa Canada, which is August 4, sinabi ko kaagad yun sa boss ko. Bali doon kasi sa letter, may kasama kasing mga contact numbers doon. Bawat provinces kasi ng Canada, may kanya-kanya silang contact number ng Public Health Office. So since nandito po ako ngayon sa Ontario, ang tinawagan po nila ay syempre yung Ontario Public Health Office. Bago nga pala namin inasikaso yung medical surveillance, ang inasikaso muna namin nila boss ay yung aking health card. Kasi mahalaga na meron kang health card dito sa Canada. Kasi yun din yung hahanapin sa'yo pag pumunta ka sa Public Health Office. Yun ang inasikaso muna namin ni boss. Nag-book sila sa Service Ontario, pagkakatanda ko nun. And then pumunta kami sa Orangeville, and then yun, pinicturan ako doon. Tapos ang requirement nga pala doon sa health card, mga kababayan, ay ang alam ko, hinanap sa akin ay workpermit, tsaka passport. Pinakita ko yung passport ko. COE. Kailangan doon sa COE na yun, nakalagay yung address mo dito sa Canada. So nung makakuha ako ng health card, o kaya yung health card number, dumating kagad yung actual card within 1 week. So nasa akin na kagad yung health card ko kahit na isang linggo pala ako nandito sa Canada. Tumawag na sila ngayon sa Public Health Office at nireport na nga nila na nagland ako dito sa Canada noong August 4. Binigyan kami ng date, oras, tsaka lugar kung saan ako kailangan pumunta para nga doon sa TB skin test. Pinuntahan ko yung address na binigay nila sa Fergus. Ginawa nga doon yung TB skin test. May tinurok sila sa braso ko. Tapos ang sabi nila sa akin, after 1 week, babalik ako doon para nga i-check kung positive ba or negative yung TB skin test ko. So after a week, bumalik na ako doon sa Public Health Office. Negative naman yung resulta ng TB skin test ko. Pero hindi pa doon natatapos kasi meron pang pangalawang TB skin test. Kasi dalawa talaga yung TB skin test na ginagawa. Yung una dito sa braso ko sa kaliwa, yung pangalawang TB skin test dito naman ginawa sa kanan na braso ko. Sabi nila sa akin, after a week ulit, babalik ako. Pero bago ko bumalik doon, kailangan ko daw makapagpa-x-ray. Dito ngayon papasok yung kahalagahan din ng health card na natin dito, magiging health card nyo dito sa Canada.
Kasi yung kapag may health card ka, yung x-ray, syempre libre yun. Kasi yun yung lagi talagang hinahanap. Tapos, sabi rin nila, kailangan din ako makolektahan ng spit sample. Uulitin ko yung sputum dito. Sa experience ko, hindi dahil nakapag-sputum na ako sa Pilipinas, ay ibig sabihin nun, hindi na ulit tayo mag-sputum dito. Well, kabayan, nag-sputum pa rin ako ulit dito. So, iba yung sputum sa Pilipinas, iba rin yung sputum dito. So, binigyan nila ako ng tatlong container para sa tatlong spit. Kasi may binigay sila sa akin na araw kung kailan ako mangongolekta. 3 araw yun na sunod-sunod. Tulad din yung ginawa ko dati nung nasa Pilipinas ako. 3 araw yun tuwing umaga kukolektahan ng spit. Isasabay ko yun pagbalik ko doon para matingnan na din yung resulta ng TB skin test ko. Tapos dapat pag balik ko nga din doon ay dala ko na rin yung x-ray ko. Kaya naman pumunta ako sa isang lugar dito sa Orangeville at nagpa-x-ray nga ako. Ang hinanap lang nila sa akin yung health card ko. Wala kang babayaran ni singkong duling. Talagang papakita mo lang health card mo. So nagpa-x-ray ako. Ang bilis lang, grabe, napakabilis lang ng x-ray dun. Hindi katulad nung nagpa-x-ray ako nung sa St. Luke's. Nakailang ulit-ulit, nagagalit pa sa akin yung parang technician dun sa x-ray. Ang sungit, nagagalit sa akin. So pagbalik ko doon, after a week, pagbalik ko doon, dala ko na si spit sample ko, tsaka dala ko na rin si x-ray ko, yung CD. May CD kasing ibibigay ng x-ray. So dala-dala ko na yun, pe-present mo kasi yun eh. Kasi titingnan din yun ng doktor, may doktor na hawak sa'yo doon. At konektado yun sa IRCC. So yun, dinala ko na yung spit sample ko, tapos x-ray, tapos yun, tiningnan kung positive ba or negative yung pangalawang TB skin test ko at lumabas naman na negative ulit. So okay. Pero kahit negative yung TB skin test mo, tuloy pa rin yung sputum mo. Pero ang kagandahan kasi dito kabayan, kahit na mag-positive ka man, hindi ka nakakabahan. Hindi katulad nung nasa Pilipinas pa tayo, pag nag-positive tayo dyan sa sputum, eh maggagamutan pa na 6 months. So delay yun sa process ng visa natin. Unlike kapag nandito ka na sa Canada, mag-positive ka man, gagamutin ka lang dito. Parang mag-undergo ka lang ng paggagamot. Pero at least nandito ka na kasi hindi ka naman nila pwedeng pauwiin. Yun nga yung sabi sa akin nung babae doon. Huwag ka mag-alala kasi kung mag-positive man yan, hindi ka naman namin pwedeng pauwiin. Sabi, nandito ka na, bakit ka pa namin papauwiin? Siyempre, maggagamot ka lang. Pero siyempre, mas maganda pa rin, mas mainam pa rin na negative kasi abala din yun, di ba? Hindi natin alam kung anong mangyayari, di ba? So, yun nga, nung naipasa ko na yung spit sample ko, nagantay ulit ako ng 8 weeks para sa resulta naman ng sputum. Tapos sabi ko, paano ko malalaman? Sabi ko ganun, kung positive ba yung sputum ko. So same lang din pala sa Pilipinas kasi pagka wala kang na-receive sa kanilang call or email tungkol sa, yun nga, sa sputum, ibig sabihin negative yung sputum mo. Ganun lang. So lumipas nga yung 8 weeks mga kababayan, wala naman ako na-receive or wala naman ako natanggap na kung ano mang text or tawag. Kaya yun, sabi ko kampante na ako. Kasi sa totoo lang, kampante naman ako kasi negative naman ako nung una kong sputum. So wala naman dahilan para kabahan ako, di ba? So yun nga, after 8 weeks, wala akong na-receive na kahit ano, hanggang sa dumating yung isang araw, may dumating na letter sa mailbox ko dito sa bahay. At nandoon may letter na nakalagay, galing siya sa Public Health Office, nakalagay doon na yun nga, negative yung resulta ng sputum ko. Clear na ako sa medical surveillance. So nakalagay doon, itago ko daw yung papel na yun kasi magagamit ko daw yun balang araw pag nag-apply ako ng permanent residency dito sa Canada. Katunayan daw yun na natapos ko yung aking medical surveillance. So yun, shinare ko lang sa inyo mga kababayan kasi ako din nung una, naghahanap ako ng video tungkol sa medical surveillance. Ano bang gagawin pagdating dito sa Canada? Hindi ko alam kung anong mangyayari, ganun. So, nangangapa din ako. Wala akong mapagtanungan. Wala rin ako makitang video, tutorial tungkol dito. Kaya nung na-experience ko na yung tungkol sa medical surveillance, eh, sinishare ko lang sa inyo. Although alam ko naman na tayong lahat ay hindi pare-pareho ng experience or karanasan sa mga pinagdadaanan natin tungkol dito sa process ng pagpunta dito sa Canada. Pero sana makatulong sa inyo yung video na to na ginawa ko. Para kahit papano, meron kayong idea ba tungkol sa medical surveillance at kung ano ba yung mga ginawa ko. So ngayon, mga kababayan, tapos na ako sa medical surveillance. Kaya all goods na. So yun, thank you sa panonood ninyo mga kababayan, and mag-upload ulit ako ng iba pang video tungkol sa mga bagay-bagay dito sa Canada. So hope to see you again in my channel. And kung bago ka pa lang napadpad dito sa channel na to, please hit the bell button and please subscribe na din para dumami na yung <laughs> subscribers natin. And thank you for watching ulit and have a nice day everyone. Bye. See you soon in Canada. Bye.